Ay, bye-bye na.
Bye!
Balas ko. Busog. <laughs> Tayo lakad ako tayo.
Good morning! Share ko nga sa inyo ang pag-alis ko patungong Manila na sobrang lungkot. Ganito palang feelings kapag aalis ka para mag-work. Gumising nga tayo ng two fifteen na madaling araw dahil maaga yung flight natin. Medyo matagal na nga na hindi tayo nakapag-vlog. Kalabas nga natin, nandito na pala yung isa nating pamangkin na maaga ding nagising. Ito yung pangyayari na halos lahat nasasaktan, nalulungkot at umiiyak. Nakatapos na nga tayo dito maligo at nakabihis na dahil seven thirty yung flight natin. At dapat four thirty ng umaga ay nandun na tayo sa airport para mag-check-in. Bago muna tayo umalis, kakain muna tayo para may laman yung tiyan natin. Hindi ko nga alam yung mararamdaman ko dito.
Hindi
Nalulungkot na parang iiyak dahil ito yung unang beses na mapapalayo tayo sa mahal natin sa buhay.
Min
Minsan kasi kailangan din natin matutong tumayo sa sarili nating mga paa, na hindi sa lahat ng oras ay umaasa lang tayo sa iba. Habang lumilipas kasi yung panahon, eh, tumatanda din tayo.
At
Pagkatapos ko nga kumain, ay nag-ayos na rin ako ng sarili ko. At ito nga pala yung isa kong pamangkin na maaga din nagising na ayaw akong paalisin. Mamakaawa na kung pwede sanang isama siya sa paghatid sa akin sa airport. Dinali-dali niya nga yung pagkain niya dahil ayaw niyang mahuli, baka daw maiwan siya. Kahit nga hindi natin sila tunay na anak, pero alam niyo ba na mahal na mahal ko yung mga pamangkin at tinuturing ko talaga sila na para ko ring anak.
ko.
At syempre, bago tayo alis, manalangin muna tayo. At alam niyo ba, sa mga oras na to ay hindi ko na alam yung nararamdaman ko na para na akong iiyak dahil sa ilang sandali, iaalis na tayo. Kaya kailangan natin tatagan ang loob natin dahil nabubuhay din tayo. Hindi natin susubukan at harapin ang hamon sa ating buhay kagaya nito na halos may pumipigil sa atin na hindi na tayo alis at doon na lang ako. Kung pwede nga lang sana.
Kaso
So eh hindi tayo mayaman. Kahit ako nga parang ayaw ko rin umalis. Sino ba naman yung may gusto na mawalay sa pamilya at pumunta sa ibang lugar para magtrabaho? Kahit sino naman siguro hindi yung gusto. Kaya lang tumatanda din tayo, hindi kasi habang buhay umaasa lang tayo sa magulang natin at hindi habang buhay andyan sila para sa atin. Darating talaga ang panahon na ikaw mismo magsasabi sa sarili mo na kailangan ko din tumayo sa sarili kong mga paa. Iba pa rin kasi kung ikaw mismo yung gumagawa ng paraan para mabuhay ka. And fast forward, pagkatapos nga natin manalangin, hindi ko na nga pala nabidyohan yung pag-alis namin papunta dito sa airport. Grabe, habang papalapit na ako, pinapalakas ko na lang yung loob ko na itong pag-alis natin ay para din sa kanila.
Grabe guys, habang hinahanap ko yung entrance, napansin ko yung isa kong pamangkin. By the way, dalawa pala yung pamangkin ko ang sumama sa akin at yung bunso kong kapatid yung naghatid sa akin. Napansin ko nga siya dito na sobrang lungkot ng mukha niya. Nakagabi pa lang eh, umiiyak na siya na ayaw niya akong paalis.
Sin
Grabe, di hamak na isa lang akong tita pero ramdam ko yung lungkot. Ano pa kaya kung tunay niyang ina na umalis din para magtrabaho sa ibang bansa? Siguro halos kung pwede lang na isama sila, eh isasama niya. Dahil hindi pa nga tayo pwedeng pumasok dahil five ten pa daw yung pasukan ng Cebu Pacific, kaya dito muna kami sa labas nag-antay. Laking pasasalamat ko nga dito sa kapatid ko na hinatid ako hanggang makaalis ako. At na matapos nga tayong mag-check-in, nandito na nga tayo sa loob at mag-iintay na lang ng eroplano. Pero medyo na-late daw yung Cebu Pacific ng kaunti kaya maghintay tayo ng matagal-tagal. At na makalipas ang mahigit kalahating oras na pag-aantay, eh, sa wakas nandito na rin yung sasakyan natin papuntang Maynila. Grabe, first time ko nga makasakay dito. Grabe, halos nakikita ko lang ito sa langit.
Lang
Pero ngayon, eh, masasakyan na rin natin.
kin
Kinakabahan nga ako dito sa mga oras na to pero salamat sa nakasabay ko dito na mabait na tinuturuan niya ako. Pangalawang sakay na daw niya ito pero matagal na rin yung huli siyang sumakay dito. Pero kahit ganon, salamat pa rin dahil sinabayan niya ako hanggang sa makaakyat. Hindi nga lang kami katabi dahil iba yung seat number niya.
mi nya
Grabe, hindi pa rin ako makapaniwala na aalis na ako. Alam niyo ba na kapag may gusto kang abutin pero natatakot ka na parang may pumipigil sa'yo. Isa lang ang masasabi ko, labanan mo yung pumipigil sa'yo, yung emotion mo na baka hindi ko to kaya, na baka hindi maganda yung pupuntahan ko, na baka na puro ka na lang baka na hindi mo na lang talaga itry mo na lang na umalis sa tinatawag nilang comfort zone.
sa'yo try.
Wala namang mawawala kung subukan natin. Habang pwede pa, subukan mo na. Sayang din naman lumilipas yung panahon.
We are about to close the main cabin door. All ground personnel, please disembark now. Cabin crew, stand by. Driver doors for departure, cross-check.
At makalipas ang forty-five minutes sa ibabaw ng kalangitan ay nakalapag din yung eroplano. Grabe, hindi ko ma-explain yung nararamdaman ko. Ay, sobrang hilong-hilo ako na parang gusto kong bumaba at hanggang ngayon ay nahihilo pa rin ako.
Pero yung
Cabin crew nila parang wala lang, samantalang kami halos nakapikit lang sa buong biyahe. Pa kaya kung eight hours yung biyahe mo patungong ibang bansa, nako grabe, hindi ko na kaya yun. And finally, thanks God, makakababa na rin tayo. Hindi na nga kami nagkita nung nakilala natin kanina kasi sobrang dami ng mga tao na pababa.
Hindi ko nga alam na sasakay pa pala sa bus papunta sa labasan. Diyos me, sumusunod na lang ako sa mga tao dahil hindi ko alam kung saan to papupunta. Sabi, dadaan ka pa pala dito before ka makakalabas sa mismong highway. Akala ko tuloy ipapadala kami sa China. Naalala ko tuloy yung movie na Train to Busan na kapag lumampas ka dito, maraming zombie yung nakaabang sa'yo. At malapit na nga tayo dahil nag-aantay na sa atin yung afam natin, char. At finally, nakalabas na rin tayo. Grabe, ganito pala ang Maynila. Kung sa atin, mga puno yung nagtataasan dito, mga building. Andito na pala yung afam <laughs> natin nag-iintay. Nako, grabe yung tawa niya. Thanks God dahil nakarating tayo ng ligtas. Tinatanong nga niya ako kung kamusta daw yung biyahe ko. Nako, so far, di talaga good yung biyahe ko dahil sobrang nahihilo talaga ako. And hanggang dito na lang muna guys. Thank you for watching. Mwah!